I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Samantala, padabog na ibinagsak ng dalaga ang pinto. Sa penthouse siya dumiretso at hindi siya umuwi ng mansyon. Doon siya dinala ng mga paa niya. Kinuha niya ang susi na nakapatong sa ibabaw ng kasing taas niya lamang na kabinet. Akala ni Jessie ay tuluyan na niyang ibinaon sa limot ang lahat ng masalimuot na nakaraan niya. Subalit hindi niya inaasahan na babalik pala ang lahat ng sakit at puot sa kanyang puso at buong pagkatao dahil lang sa nakaharap na niya ang babaeng may malaking kasalanan sa kanya. Ah! Ah, mga hayop! Ah, hayop! Sigaw ni Jessie at halos mamaos na siya dahil ibinuhos talaga niya ang buong lakas niya sa pagsigaw. Pagkatapos ay naglakad siya palapit sa mga larawan na nakadikit sa pader. Galit na galit ang mga mata niya at nagtatagis ang bagang habang isa-isa niya tinitingnan ang larawan ng walong tao na nakadikit roon. Sina Kelly kasama ng mga kaibigan nito na pinatay na niya at ang tatlong lalaki na sumira ng pagkatao niya, ang tatlong gumahasa sa kanya. Pagsisihan mong bumalik ka pa. Madiing saad ni Jessie habang nakatingin siya sa larawan ni Kelly. Gabi na nang makauwi ng mansyon si Jessie. Hindi niya rin inaasahan na madadatnan niya roon ang mga magulang niya dahil akala niya ay matatagalan pa ang mga ito sa Switzerland. Napakunot noo naman ang mag-asawang Jessa at Diego dahil sa ilang taon na lumipas na akala nilang lahat ay tuluyan nang nakabangon at nakalimot si Jessie sa nakaraan nito dahil bumalik ang dating masiyahin at malambing na Jessie. Subalit sa gabing iyon ay palagay ng mag-asawa ay parang bumalik ang Jessie na mapanganib, tahimik, palaging nakatulala at animoy napakalalim ang iniisip. Hi anak, saan ka galing? Tinatawagan ka namin, di ka sumasagot. Saad ni Jessa sa anak. Niyakap nito ang tahimik na anak pagkatapos ay hinagkan nito sa pisngi. Subalit tanging malungkot lamang na tingin ang sinagot nito. Mom, Dad, sorry po. Sa kwarto muna po ako. Halos walang ganang saad ng dalaga. Hinagkan lamang nito sa pisngi ang mga magulang tsaka walang salitang tumalikod na siya. Samantala, nagkatinginan naman ang mag-asawang Jessa at Diego. Nagkakaganon lamang ang anak nila kapag meron itong iniisip na mahirap at alam nilang problema na naman iyon. Dahil sa muling pangalawang pagkakataon ay muli na naman nilang nakita ang anak nila na nasa ganong sitwasyon. Huwag, huwag, bitawan niyo ako. Huwag please, parang awa niyo na, huwag please, please, huwag.
Malakas at umiiyak na ani ni Jessie at kaagad siyang napabangon dahil sa masamang panaginip. Hindi lang iyon basta panaginip kay Jessie, kundi isang masamang bangungot na kailanman ay hinding-hindi niya makakalimutan sa buong buhay niya. Bangungot na palaging nagpapaalala sa lahat ng kahayupang ginawa sa kanya ng tatlong lalaking gumahasa sa kanya. Muli siyang napaiyak at napasabunot siya sa kanyang buhok. Ayoko na, ayoko na, ayoko nang maalala, ayoko na. Paulit-ulit na sabi niya habang siya'y umiiyak. Halos kalahating oras rin nang matapos at mahimasmasan ang dalaga. Napapatulala na lamang siya. Pagkatapos niyang umiyak, pagod na pagod na rin siyang umiyak. Nakaramdam siya ng pagkauhaw dahil palagay niya ay natuyo na ang lalamunan niya kakasigaw. Voice proof ang silid niya, kaya kahit anong sigaw niya ay walang makakarinig sa kanya. Nasa second floor ang silid niya. Mahinhin siyang humakbang sa hagdan. Hindi siya nakakagawa ng kahit na anong ingay o kaluskos, kaya naman hindi siya naramdaman ng dalawang tao na nag-uusap. Napahinto si Jessie sa paghakbang nang marinig niya ang kanyang pangalan na binanggit ng kanyang ina. Kapre, anong gagawin natin? Bumalik sa dati si Jessie. Useless lahat ng ginawa natin sa Switzerland para matulungan nating makalimot ang anak natin. Sobrang nag-aalala ako sa kanya. Rinig niyang sabi ng mami Jessa niya. By the way, Duende, nalaman ko mula kay Kuya Jeric, kumikilos ng ama ng pinatay kong gumahasa sa anak natin. Isa palang congressman sa Zamboanga ang tatay ng walang hiyang Brice na yun. Kahit anong gawin nila, paghalongkat sa kaso ng rapist nilang anak, wala silang mapapala. Saad naman ng Daddy Diego niya. Buhat sa narinig ay napakunot noo si Jessie. Ayaw niyang isipin na ang mga magulang niya ang pumatay sa mga gumahasa sa kanya. Alam niyang kakaiba ang mga magulang niya, pero ang hindi niya alam ay ang madilim na pagkatao ng mga ito bilang mga mafia. Ang alam lang niya ay isang mahusay na NBI agent ang mami niya at isang business tycoon ang daddy niya. Pati na rin isa ito sa mga Apollo leaders. Dad, Mom, tama bang narinig ko about sa ginawa niyo sa mga nagwalang hiya sa akin? Nothing, anak, ba't gising ka pa? Answer me, Mom, Dad. Kayo ba ang pumatay sa tatlong hayop na yon? Mahinahon pa rin saad ni Jessie sa mga magulang. Nagkatinginan naman ang mga ito. Mukhang hindi na nila maitatago sa anak ang tungkol sa kanila at sa ginawa ng mga ito. Mom, Dad, ano? Sagutin niyo ako. Tama ba ang narinig ko? Dad, ikaw ang pumatay sa kanila?
Kaming dalawa ng daddy mo, anak. Sagot ni Jessa sa anak. At alam rin namin ang ginawa mo sa tatlong babaeng kaklase mo noon. Pagpapatuloy ni Jessa. How? Nauutal na sabi ng dalaga. Hindi siya makapaniwala na kaya palang pumatay ng mga magulang niya at nakikita niyang parang wala lang sa mga ito. Sweetheart, may ipagtatapat kami sa'yo. Siguro nagtataka ka kung bakit may ugali kang kakaiba. Kapag galit ka, hindi mo nakokontrol ang sarili mo. Jessie anak, hindi lang kami basta Apollo. Isa rin mafia ang daddy mo. Ganon rin ako. Namana mo sa amin ng daddy mo ang ugali na iyon. Dahil nananalaytay sa iyo ang dugo ng anak ng isang mafia. Saad ni Jessa sa anak. What? Mafia? Mami naman, hindi ko pa nga naiintindihan kung bakit ako kasali sa Apollo Angels na iyan. Tapos ngayon malalaman kong anak ako ng mafia? Ani ni Jessie at pagak na natawa. Parang hindi siya makapaniwala sa nalaman. Nung 10 taong gulang pa lamang siya, ay isinali siya ng daddy niya sa Apollo Angels hanggang sa matagumpay niyang nalagpasan ang lahat ng mahirap na hamon sa kanya sa bawat training nila sa loob ng 6 na taon. Isa na nga siyang ganap na Apollo's Angel, pero hindi pa rin niya naiintindihan kung bakit siya ang napiling kapalit ng daddy niya sa pwesto nito. Gayong meron siyang 7 mga kapatid na lalaki lahat. Namalayan na lamang ni Jessie ang kanyang sarili na nakatayo sa private room ng kanyang ama. Halos malula siya sa lahat ng nakikita niya. Napakaraming iba't ibang uri ng armas. Barel at katana ang naroroon. Ang iba ay alam niyang gamitin, pero karamihan doon ay hindi niya alam gamitin. Mas malaki pa sa kwarto niya ang silid na iyon, at kahit saan siya lumingon sa loob ng silid na iyon ay puro mga malalakas at matatalim na armas ang kanyang nakikita. Lahat ng mga yan ay sa iyo lahat yan, dahil isa kang Apollo Angels anak. Saad ng daddy niya na ikinagulat niya. Meron siyang 7 kapatid na lalaki at nag-iisang babae lamang siya. Tapos puro armas at lahat ng nasa silid ay sa kanya. Dad, bakit ako? Dahil isa kang Apollo Angels anak. Kung iniisip mong bakit ikaw at bakit hindi ang mga kapatid mong mga lalaki, dahil napagpasyahan ng Ninang Vanessa mo na ilipat sa anak na babae ang pwesto naming 8 at tawagin kayong Apollo Angels. Sagot ni Diego.
Ikaw lang nag-iisang anak ko na babae, anak. Hindi naman pwede ang Ate Diana mo dahil hindi ko nakikita sa kanya ang pagiging matapang bilang Sandoval. Ni hindi nga niya kayang humawak ng baril dahil natatakot siya. Hindi tulad mo, bata ka pa lang noon, 6 ata or 7 ka pa noon, ang galing mong makipagsabayan sa bawat pag-iensayo ng Ninang Pinky mo. Sumasali ka sa kanya hanggang sa tinuruan ka na rin niya. Nakikita ko sa iyo, anak, ang determinasyong matuto sa lahat ng itinuro sa iyo ng Ninang Pinky mo. Ngayon, gusto mo ba malaman kung paano, anong ginawa ko sa tatlong hayop na yon? Saad ni Diego at inilipat nito ang usapan. Yes, tipid na sagot ni Jessie sa ama. Kaya naman kinuha ni Diego ang maliit na remote tsaka may pinindot ito. Bigla naman napasinghap si Jessie dahil mula sa sahig na nasa harapan nila, isang dipa ang distansya ay bumukas iyon at lumabas ang high-tech flat screen. Muling may pinindot si Diego, dahilan upang ma-play ang isang video. Video iyon ng unang lalaking bumaboy sa kanya. Tinorture ito ng mga tauhan ng daddy niya. Kitang-kita rin niya kung paano alisin ni Diego ang ari ng lalaking duguan hanggang sa maubusan ito ng dugo, dahilan ng ikinamatay nito. Habang ang pangalawang video naman ay iyon naman ang pangalawang lalaki na bumaboy rin sa kanya. Nakalibing ang kalahating katawan nito sa lupa. Tinanggal lahat ng ngipin nito, pati ang dalawang tenga nito tsaka ang kaliwang mata nito ay tinanggal rin. Kitang-kita niya kung paano sagasaan ng Mami Jessa niya ang lalaki gamit ang bulldozer. Habang ang pangatlong video naman ay iyon naman ang pangatlong lalaki na bumababoy rin sa kanya, ang boyfriend ni Kelly na si Brice. Tinorture ito ng daddy niya. Tinanggal nito ang ari ng lalaki, tsaka sinunog ang dalawang itlog nito. Tinanggal rin ang dila at mga ngipin nito. Maging ang dalawang tenga at mga mata nito ay inalis rin ng daddy niya. Pagkatapos ay hinati-hati ang mga katawan nito at isinilid sa medium size na maleta at ipinadala iyon sa pamilya nito. Ah, ano bang nangyayari sa akin, shit? Inis na sabi ni Tide habang napapasabunot na lamang siya sa kanyang buhok. 2 araw nang may kakaiba sa kanya. Ayaw naman niyang magpakonsulta sa doktor dahil nahihiya siya. Lahat ginawa na niya para lamang tigasan siya o mabuhay ang alaga niya. Subalit wala pa rin. Napakalambot at natutulog pa rin ito. Nagpasayaw siya ng sexing babae sa harapan niya at nakahubad pa. Nag-arkila rin siya ng babae na maglalaro sa harapan niya.
2 araw na rin siyang napapahiya kay Kelly dahil sa tuwing inaakit at maghuhubad sa harapan niya ang babae ay wala siyang maramdaman. Natigil lamang si Tide nang may mag-doorbell. Nagsuot muna siya ng pang-ibaba at hinayaang nakahubad lamang ang pang-itaas niya. Tinungo niya ang pinto upang pagbuksan ang nasa labas. "Pare, maputi ka na. Ba't ka pa nagkukulong dito?" Ani ni Surf nang mapagbuksan niya ng pinto ang mga kaibigan niyang hindi niya inaasahan na pupunta sa araw na iyon at ang akala niya ay sila lamang ni Cham ang nasa Manila. "Oo nga pare, alam kong nakakaputi ang pagkukulong. Kaso hindi mo na kailangan yun pare, maputi ka na eh." Pagsasakay naman ni Pride sa biro ni Surf. "Ano bang meron? Bakit nandito kayong lahat?" Kunot noo niyang tanong sa limang kaibigan. "Wala lang, namiss ka lang namin bisitin," sagot ni Cham at nagtungo ito ng mini bar area upang kumuha ng maiinom. "Wow, feel at home ang gag," ani ni Wing at naupo naman ito sa sofa katabi ng glass table na may nakapatong na prutas, tsaka kumuha ito ng mansanas. "Hays, ang kalat naman dito. Hindi ka talaga marunong maglinis pare," saad ni Bonox. "Pumunta lang ba kayo dito para pakialaman ang loob ng bahay ko?" Inis na sabi ni Tide sa mga kaibigan. "Kasama na yun pare. By the way, pumunta kami dito dahil may sinabi sa amin itong si Bar. Totoo bang bubuksan ulit ang kaso ni Pau?" Saad ni Wing at palipat-lipat ang tingin nito kina Bonox at Tide. "Oo, hindi pa nagbabayad ang mga taong pumatay kina Brice at sa kakambal ko," saad ni Barbonox. "Bakit sa tingin niyo ba isang grupo o tao lang ang pumatay sa kanila?" Ani ni Pride at naupo na ito sa tabi ni Tide. "Sa tingin ko, oo. Dahil pareho ang sinapit ng kakambal ko kay Brice. Tinanggal ang mga ngipin, tenga at mata nila. Ang pinagkaiba lang, chop-chop ang ginawa kay Brice. Magkaiba lang ng araw pero malakas ang hinala kong iisang grupo o tao lang ang gumawa sa kanila," saad ni Barbonox. "May ideya na kayo kung sino pwedeng gumawa niyon sa kanila?" saad ni Cham. Nagkatinginan naman sina Tide at ang NBI na kaibigan na si Barbonox. Umiling muna si Bonox tsaka nagsalita. "Wala pang malinaw at hindi pa sigurado. Pero ang girlfriend ni Brice ang nagbigay sa amin ng ideya na marahil ay ang mga Sandoval. Alam ko mahirap silang kalabanin, pero walang masama kung susubukan nating ituon sa kanila ang investigasyon," saad ni Barbonox. "Tide, hindi ba magkakilala na kayo nung nag-iisang prinsesa ng mga Sandoval?" Saad ni Cham at nilingon nito si Tide.
So ayun naman pala eh. Madali ka lang makakapasok sa kanila, pare. At maghanap ng makakapagpatunay na may kinalaman nga ang mga Sandoval sa pagkamatay ng dalawang kaibigan natin. Ani ni Pride. May plano na ako tungkol dyan. Liligawan ko si Jessie hanggang sa tuluyan siyang magtiwala sa akin. Kailangan ko munang gawin yun para makapasok ako sa poder ng mga Sandoval. Sagot ni Tide. Hindi ba malapit sina Faith sa mga Sandoval? Bakit hindi natin sabihin kay Ariel itong plano natin para matulungan niya tayo? Saad ni Surf. Huwag na natin sila idamay, pare. Nahihirapan pa nga mag-adjust si Ariel sa mga bayaw at biyanan niya eh. Mainit pa ang dugo ng mga iyan sa kaibigan natin. At si Faith, baka may stress pa siya. Alam niyo na buntis yun. Kaya huwag na natin silang idamay. Sagot ni Cham.
Hindi rin nagtagal ay natapos na rin ang pag-uusap ng magkakaibigan at wala pang isang oras ay muli na namang mag-isa si Tide, muli na naman tumahimik dahil wala na ang maiingay niyang mga kaibigan. Naligo muna siya at napag-isipan niyang uumpisahan na niya sa araw na iyon ang makikipaglapit niya kay Jessie Sandoval. Sisiguraduhin niyang mahuhulog ito sa kanya at iiwan niya ito kapag natapos na ang misyon niya dito. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.